Sino nagpakilala sa iyo kay Duan Ren?
Ayun po. Ma'am ko.
Si mama, mother mo ang nagpakilala.
Nung, yes, yes, nung buhay pa po yung ma'am.
Anong relasyon ni Duan Ren at your mother?
Ah, sabi nila, best friend daw po.
Best friend sila.
Opo.
Saan sila nagkakilala? Alam mo ba?
Ah, sa China po.
Sa China sila nagkakilala.
Yes po.
So nagkakilala sila sa China, naging best friend sila. Nung pumunta sila dito, ah, kinuha siyang ninong mo.
Ah, bali po, ayun yung pagkasabi ng mom ko.
Okay. At nung ah, ah, nandito na siya, ah,
Opo.
Alam mo dito kay Cassandra, kung nagpakatinulang uh, to at nagsabi ng totoo, tutulungan siya ng mga ano eh, senador, mga congressman, tutulungan siya. Joseph Jojo Neri, shoutout ah. Kay Rowena Perlora, shoutout. Tutulungan siya, 'di ba? Kasi para ano, para dapat kasi itong mga to nakikipagtulungan kasi para ma- matapos na ba? No? Kaya nga lang duda po ako dito pag itong mga to kumanta, eh parang uh, akin lang naman, baka may maghabol sa kanila na mas kilalang tao, no? Baka ipapatay itong mga to. Kasi ganito yan, Ma'am Yamilay, shoutout po ah. Ganito yan, halimbawa, uh, nagtatrabaho ako sa isang uh, illegal, okay? Tapos ako yung medyo uh, may power din dyan. Tapos nahuli ako ng gobyerno. O ngayon, pag ako piniga ng gobyerno at kumanta ako, manganganib yung buhay ko ngayon. Kaya duda ko, ito si, si Alice Guo, Cassandra Liog, Liog tuloy, Liong, no? Hindi makapagsalita. Kasi baka madids, baka madido sila. Oo. Alam nyo naman, di ba? Eh, may mga ganyang pangyayari. Mm. Pero dapat ikanta nyo na kasi, siyempre, ang ating gobyerno, puproteksyon na naman kayo eh. At alam ko, ito si Alice Guo, Cassandra, no? May mga Pilipinong ano dito, uh, nagpoprotekta. At pag kumanta to, madadamay talaga yung mga yan. Oh, alam naman natin na maraming bato dyan eh, di ba? Oh, maraming, maraming ano dyan, bongga. Oh. Ma- madadamay ang mga yan. No? So, dapat kumanta na tong mga to. Alam nyo, ang kawawa dito kayo. Kayo yung naiipit dyan. Kasi hindi pa kayo kumanta. Diba? Parang, an, parang kayo yung ginagawang laruan dyan eh. Parang kayo yung sinasalang ng mga, oh, parang halimbawa, ako yung pinakaboss ng illegal. Oh, sige lang, huwag kang kakanta ha. Dyan lang, magsalita ka lang. Ituloy mo lang yung pagsisinungaling mo. Ha? Kasi pag nagsalita ka, may kalalagyan ka. Oh, huwag kang kakanta kasi baka madama yung pangalan ko. Parang ganun eh, di ba? Oh. Shoutout kay uh, Jessa Susada.
Siya yung naging ah, dahilan kung bakit ka ah, nakapasok sa ah, Whirlwind Corporation.
Ah, siya na po yung tumayong parang parents ko na rin po.
Parents mo na rin siya.
Opo, ah, pagpunta na ng Pilipinas po kasi ah, kakaalis lang po ng mom ko.
Ah, ah, ano? Ah, pa- <laughs> ah, ah, magsalita ka ng malinaw kasi hindi hindi hindi,
Hindi, hindi, hindi yan magsasalita ng malinaw. Gagawin niyang ano, malabo. Diba? Hangga't maaari, gagawing malabo at papaikot-ikutin kayo ng mga kuto na to. Diba? Kasi nga mahuhuli sila eh. Ah.
hindi na may marinig eh. No? Pakiulit nga yung sinabi mo ulit kanina.
Ma'am Zena English, shoutout ah.
Tumatayo siyang magulang mo.
Opo, kasi ah, pag-aalis po ng mom ko, yun, yung pagdating niya po, kakaalis lang po.
Okay.
If I may, Senator Sherwin, bakit ka naiiyak,
Huwag kang iiyak. Naiiyak ka ba dahil sa pa- family mo or naiiyak ka dahil naiipit yung pangalan mo ngayon? At namimiss mo yung mga panahon na malaya ka? Ah. Ano ba talaga? Bakit ka naiiyak? Alaya Naval, shoutout po ah. Ano to? Pwede na rin. Pwede na ba? Yung mga inchik, magaling din palang mag-artista, ano? Magaling din palang umakting. Diba? Alam niyo yung mga senador dyan, yung mga naggisa dito kay Cassandra, hindi mo yan madadala sa ano, paiyak-iyak kasi yung focus ng mga senador dyan, okay? Ang focus nila, Fidel Dizon, shoutout, ang focus nila dyan is kung ano yung totoo. Doon sila nagpo-focus, wala pong pakialam yung mga senador sa feelings. Hindi po nila yan, hindi po nila, pag sila ang nag-iimbestiga dyan, kahit sa Congress, hindi sila, hindi nila pinapansin yung feelings mo, wala silang paki doon. Okay? Kung hindi, ang pinupukusan nila yung kung ano yung totoo. 'Di ba? Yung feelings mo, magdadrama ka dyan, eh walang may paki dyan. Kasi kung kakagatin ng mga senador o kung uh, kongresista yung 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 feelings mo o paiyak-iyak mo, eh na, nagkalitsi-litsi na. 'Di ba? Ma- masisira yung investigasyon diyan. Oo. Kaya pansin mo dito sa kanya, oh, nagdadrama siguro to. Sige lang, tuloy natin.
Miss Cassandra?
Ah, nung time na yun, kakawala lang ng mom ko, sorry.
Nawala as
Yan, oo, pinap- pinapasok na yung pagkawala ng ma'am. <sighs> O ako, yung lolo ko nawala din, naiyak ba ako? Naiyak ba ako? Sige nga. Oh. Drama pa more.
in nagdis, nag-disappear sila or namatay sila?
Namatay mom ko.
And then yun yung panahon na dumating si Duan Renwu. Senator Sherwin.
Okay. Well, uh, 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 kami ay nakikidalamhati sa iyo at uh, uh, sa pagkawala ng iyong mother. Pero tama ba nawala ang iyong mother? Na, na- namatay ang iyong mother?
Yes po, Mister Chair.
Anong year yun?
Ah, two thousand seventeen, December.
two thousand seventeen.
Mm.
At dito naman pumasok si, oh, uh, dito naman dumating si Mister Duan Ren.
Mm.
Doon mo siya nakilala. Okay. At uh, tumayo siya parang magulang mo na ever since. At siya ang nagpasok sa iyo sa uh, Whirlwind Corporation, no?
Opo, Mister Chair. Yes po, Mister Chair.
Okay.
Senator Sherwin, so i- parang ibinilin ka ni mama mo sa ninong mo kay Duan Renwu, Miss Cassandra.
Ah, parang gano'n na nga po, Mister Chair.
Parang ganon. All right.
Oh, nakita niyo yung ano, yung ako pinagmasdan ko yung kanyang iyak eh. Oo. Gusto niyang, sa nakikita ko dito kay Cassandra Li Ong, gusto niyang makuha yung yung puso <laughs> or yung damdamin ng mga senador. Na halimbawa ako, matindi yung kasalanan ko sa Pilipinas. Ang gagawin ko, magkukwento ako ng uh, nakakaiyak, 'di ba? Nakakalungkot. Para doon tayo mag-focus. Daday, dadalhin ko kayo sa mundo ko para maging emo- emosyonal din kayo. Para yung totoong uh, investigasyon kung saan tayo nagpupukus, mawala kayo doon. So dadalhin ko kayo sa mundo ko para lituhin kayo at para maawa kayo sa akin. Oh, katulad kay Alice Guo. Diba? Nagdrama. Kinuwento yung buhay niya, pamilya niya. Na, napaiyak-iyak pa nga siya eh, kasi di daw niya kilala yung nanay niya. Pilipino daw yung nanay niya. Oh. Diba? Paiyak-iyak pa siya. Paiyak-iyak pa siya si Guo. O sabi naman ni, sino ba yung nagsabi? Si Jinggoy Estrada ba yun? Ang sabi ni Jinggoy Estrada, wag, wag mo kaming dadramahan dito. O, di ba? Hindi mo na kami maluloko.
Kasi ang, ang, uh, ito kasi yan ah, ang mga Pilipino po kasi, aminin niyo po kayo, ang mga Pilipino, pag nagkwento ka sa kanila ng nakakalungkot na pangyayari, maaawa sila. 'Di ba? Madaling maawa. At yun yung nakita ng mga intsik, no? Yun yung nakita ng mga intsik na kumbaga, ah, madali lang tong ano, basagin tong mga to. Kwentuhan ko lang to ng nakakalungkot. Okay, madadala ka, madadala ko na sila sa aking uh, mundo at maaawa na to sa akin. Tama, o, kwentuhan ko kayo ngayon ng kwento ng buhay ko. Oh. Tapos, kahit peke yung kwento ng buhay ko, papagandahin ko siya para uh, kapani-paniwala. Di ba? Ay, shoutout kay uh, P J Reacts. Magandang gabi po. Oo. Kasi, ang mga intsik na yan, nakikita nila na magigisa, magigisa sila pag magpupuko sila doon sa issue. Ang gagawin ko ngayon, kung isa akong intsik, magpapaawa ako ngayon. Kukwento ko yung pamilya ko, yung nanay ko, lolo kong panot, mga ganun ba, 'di ba? Yun yun. So, sa nakikita ko dito, hindi nyo mada-, hindi, sin, mga senador yan eh. Oo, yung iba dyan, uh, may congressman pa, mga kongresista natin, hindi mo madadala sa ganun yan. Veterano na yung mga yan eh. Diba? Halimbawa ngayon, halimbawa ngayon, magkwento ako ng, alam mo, alam mo, Mister Chair, nung, yung ano ko po kasi, yung, yung kapitbahay ko, siya po kasi yung nag-ampun sa akin. Pero alam mo, napakabait nun. Kasi, member ni Quiboloy yun eh. Oo. At uh, pumupunta kami nun sa simbahan ni Quiboloy. Ay talaga namang ano, talagang libre kami lahat doon, pinapakain po kami. Inaalagaan kami. Ang bait-bait po ni Quiboloy. <laughs> Parang ganun ba? Dadalhin kayo sa kwento niya ba, no? Mga ganung uh, usapan. Ay, syempre, tayo, Pilipino lang tayo, maawain tayo. Eh, madadala tayo sa kwento niya. Uh, pero ibahin nyo yung mga senador. Di nyo mauuto yan. Ha? <laughs> Anyway, yun lang po yung uh, reaction natin sa video ito. At yan.